Karon adlaw is mangadto mi karon si Lola sa Manila. So sabi ko pauli sa ilaha. Pangadto Pinakawayan.
Pero ako
So Lola, ingat ka permi. I love you so much. And then so karga na ta, pangadto na ta sa pambot.
karon
So open the door, la. Love you so much. So iyan ang ang ayahang apo. Kay mama sa pandayon ni niyang apo na go.
schedule. Walay ko niya giprangka gani ko niya schedule.
Mm. Hello, uy sa bata.
Gusto niya niya ginagin buntag sa Maria.
This is the main na palangga na ko permi sila.
Gani.
Down to earth and then
Ito ba ilang akong schedule na
ganit sa koala.
Walay mo gito schedule na pagkalauna pero walay ko niya giprangka
Tigulang na ni siya. But I love him so much.
Ano mo taro
Siya akong inspiration sa tanan ug akong pamilya.
Sabot na ko na
So na siya barkada pod,
Amo siya ko niya giprangka kay hindi mo siya
the citizen but old younger.
nagtuo lang punta kay para dito.